Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang pagiging determinado at masigasig sa bawat gawain. Hindi ito natatakot sa mga hamon at may likas na tapang upang harapin ang anumang sitwasyon. Sa trabaho, mabilis itong kumilos at laging nauuna sa mga dapat gawin, subalit kailangan ding maghinay-hinay upang maiwasan ang pagkakamali. Sa pakikitungo sa iba, maaaring maging prangka ito, kaya't mainam na piliin ang mga salitang sasabihin upang hindi makasakit ng damdamin. Sa usapin ng pamilya, likas ang malasakit at handang magsakripisyo alang-alang sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ay ang pagiging mapanuri at praktikal sa mga desisyon. Hindi ito padalos-dalos sa mga hakbang, lalo na kung may kinalaman sa pera o kinabukasan. Sa trabaho, tahimik ngunit epektibo itong kumikilos, at mas pinipili ang sistematikong paraan ng pagtatrabaho kaysa sa mabilis pero magulo. Sa tahanan, nais nito ang katahimikan at kaayusan, kaya't maaring magpakita ito ng pagiging sensitibo kung may tensyon sa paligid. Sa pakikitungo sa iba, hindi ito agad nagtitiwala, ngunit kapag nakuha mo ang kanyang tiwala, ito ay lubos at totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ay ang pagiging masigla at palabiro, ngunit may dalang lalim sa pananalita. Mahilig itong makipag-usap at magbigay ng ideya, ngunit maaaring makaramdam ng kaunting pagkasabik na hindi mapakali. Sa trabaho, nais nitong maging malikhain at makahanap ng mga bagong paraan upang mapagaan ang gawain. Maaari ring lumitaw ang ugali nitong pagiging pabago-bago, kaya't mahalaga ang disiplina upang manatiling nakafocus. Sa tahanan, gusto nito ang masayang kapaligiran at hindi ito sanay sa tahimik na tensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ay ang pagiging maalaga at mapagkalinga. Madaling makaramdam ito ng emosyon ng iba, kaya't laging handang umalalay kapag may nangangailangan. Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya at mas pinipiling gawin ng tama ang mga bagay kahit hindi ito napapansin. Sa usaping pananalapi, maingat ito sa paggasta at iniisip muna ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili. Maaaring maging emosyonal sa ilang bahagi ng araw, kaya't kailangang alagaan din ang sariling damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ay ang pagiging mapagpakumbaba sa kabila ng mga kakayahang taglay. Kahit likas na lider at palaban, maaaring magpakita ito ng kababaang loob at kahandaang makinig sa opinyon ng iba. Sa trabaho, mapapansin ang determinasyon nitong tapusin ang mga tungkulin ng may kalidad at dedikasyon. Hindi ito madamo sa papuri at marunong magbigay ng pagkilala sa galing ng iba. Sa pamilya, nagpapakita ito ng malasakit sa pamamagitan ng konkretong aksyon at hindi lamang salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ay ang pagiging metikuloso at mapagmasid. Bawat detalye ay pinapansin at sinisigurado nitong maayos ang lahat bago ito tumigil sa isang gawain. Sa trabaho, magiging mas produktibo ito kapag walang sagabal at may malinaw na layunin. Maaaring lumitaw ang pagkahilig nito sa kaayusan, kaya't mas mainam na iwasan ang mga abala at kaguluhan sa paligid. Sa pananalapi, hindi ito basta-basta bumibili ng luho, at mas pinipili ang kalidad kaysa dami. Sa tahanan, iniingatan nito ang kapakanan ng lahat at madalas itong tumayo bilang tagapag-ayos ng gulo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Libra ay magiging balanse at mahinahon. Magiging magaan ang kanilang pakiramdam sa pagharap sa mga sitwasyon, kaya't hindi sila madaling matitinag. Sa trabaho, magpapakita sila ng kakayahan sa pakikipag-ugnayan at pagtataguyod ng magandang relasyon sa mga kasamahan. Sa usapin ng pera, magiging matalino sila sa mga desisyon at mag-iingat sa mga hindi tiyak na investments. Sa pamilya, magiging maalaga sila at handang magbigay ng suporta at pagmamahal sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't maging maingat sa bawat hakbang na tatahakan. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Scorpio ay magiging matatag at puno ng lakas ng loob. Magiging determinado sila sa mga desisyon at hindi matatakot magsagawa ng mga hakbang para sa kanilang mga layunin. Sa trabaho, magiging masigasig at magiging inspirasyon sa mga kasamahan, nagpapakita ng dedikasyon at malasakit sa kanilang mga responsibilidad. Sa usapin ng pera, magiging mapanuri sila at magiging maingat sa lahat ng gastusin. Sa pamilya, magiging tapat at magbibigay ng walang kapantay na suporta sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga hakbang na gagawin. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Sagittarius ay magiging masigla at puno ng optimismo. Magiging handa silang mag-eksperimento at subukan ang mga bagong bagay, hindi natatakot sa mga pagbabago. Sa trabaho, magiging masigasig at magbibigay ng makabago at malikhain na ideya na makikinabang ang lahat. Sa usapin ng pera, magiging responsable at hindi magpapadala sa mga alok na hindi kapaki-pakinabang. Sa pamilya, ipapakita nila ang kanilang malasakit at patuloy na magbibigay ng pagmamahal at suporta sa kanilang mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga desisyon na gagawin. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Capricorn ay magiging seryoso at matyaga. Magiging maingat sila sa bawat hakbang at titingnan ang mga bagay mula sa makatarungan at praktikal na pananaw.
Sa trabaho, magpapakita sila ng dedikasyon at hindi titigil hangga't hindi nila nakikita ang mga inaasam na resulta. Sa usapin ng pera, magiging responsable at magpapakita ng disiplina upang magtagumpay sa mga pinansyal na layunin. Sa pamilya, magiging matatag at magiging tulay ng suporta at pagmamahal para sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging mag-ingat sa mga hakbang na tatahakan. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Aquarius ay magiging malikhain at bukas sa pagbabago. Magiging handa silang magsimula ng mga bagong proyekto at sumubok ng mga bagay na hindi pa nila nasusubukan. Sa trabaho, magpapakita sila ng makabagong ideya at magsisilbing inspirasyon sa mga kasamahan. Sa usapin ng pera, magiging responsable sila at mag-iingat sa mga hindi sigurado at panganib na investment. Sa pamilya, ipapakita nila ang kanilang malasakit at pagmamahal, at patuloy na magsusumikap upang mapabuti ang buhay ng kanilang mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga desisyon na gagawin. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Pisces ay magiging maligaya at puno ng pag-asa. Magiging maunawain sila sa mga sitwasyon at handang magbigay ng suporta sa mga tao sa paligid. Sa trabaho, magiging mapagkalinga at magsusulong ng magandang samahan at pagtutulungan sa mga kasamahan. Sa usapin ng pera, magiging maingat at mag-iingat sa mga gastusin, tinitiyak na ang bawat hakbang ay magiging kapaki-pakinabang. Sa pamilya, magiging tapat at magbibigay ng walang hangganang pagmamahal at pangunawa sa kanilang mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't maging maingat sa bawat hakbang na tatahakan.